Sa paglagay nito sa iyong sapatos, ito po'y magdala po ng swerte sa pananalapi. Manalo ka sa iyong buhay nito pag ito po'y gawin mo. Pampaswerte sa negosyo, sa trabaho at sa mga mananaya. Ito po'y magdala po ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo. Hindi lamang po maliit na halaga ang dulot nito, ito po'y magdala ng napakalaking halaga po ng pera. Sa paglagay nito sa iyong sapatos guys, ito po'y magdala po sa inyo ng swerte. Hindi lang po ordinary ang swerteng dulot nito, ito po'y magdala ng napakalaking halaga ng pera sa inyo na pwedeng ikabago ng buhay mo. Pampaswerte sa negosyo, pampaswerte sa mga mananaya, pampaswerte sa lahat ng sugal, pampaswerte sa mga nag-online business, lahat po guys, pwede kang gumawa nito. Pampaswerte sa nag-a-apply ng trabaho, lalo po sa nag, nag ano guys, uh, sasali po sa mga uh, competition. So guys, ito po, magdala po ito ng tagumpay. Magdala ito ng napakalaking halaga ng pera na pwedeng ikabago ng buhay mo. Kaya guys, if you are interested sa ating topic ngayon, watch this video until the end. Ituturo ko po sa inyo kung paano mo ito gawin. At kung kayo man po ay bago dito sa ating YouTube channel at hindi pa nakapag-subscribe, please don't forget to subscribe and then hit mo na rin yung bell button na yan para ma-notify ka sa masusunod nating mga videos. Sa paggawa po nito, kailangan positibo ka at naniniwala ka sa mga ganitong gawain, mahilig ka sa mga pampaswerte, at naniniwala ka na may swerteng darating sa'yo. Kung gagawin mo ito guys, may focus, uh, nag, uh, nagkaroon ka dito ng concentration and then walang maingay, and then nagawa mo po ito ng tama guys, ito magdala sa inyo po ng napakalaking halaga ng pera. Kung ikaw man ngayon ay nababaon sa mga problema, mabilis mong mabayaran yan. Kung marami kang utang, ito po guys, makakatulong po ito para mabilis mong mabayaran ang iyong mga pagkakautang. So ngayon po guys, ito po ang madapat natin ihanda, ang sapatos po natin. Sa video natin guys, uh, gawin mo po ito kung kayo man po'y aalis ng iyong bahay. For example, bukas aalis ka, so uh, gumising ka ng maayos, i-ready mo na yung sapatos mo, and then uh, bago ka umalis ng bahay, gawin niyo po itong ritual na ito. So maghanda po kayo ng cinnamon powder. Ito po ang ating cinnamon powder. And then ang iyong sapatos, kung ano yung sapatos na isusuot mo. At then guys, uh, kailangan po, uh, paggawa mo nito guys, kailangan talaga walang mag-distract sa'yo, walang disturbo. Kaya uh, uh, hanapin mo yung oras na hindi ka magkaroon ng distraction, walang maingay sa labas. So ang gagawin ninyo po guys, na may, uh, kung may cinnamon powder na po kayo, ang sapatos po ninyo guys, kailangan po Linisan mo na siya ng maayos. Uh, gabi pa lang, kailangan malinis na yung sapatos mo. And then, uh, punasan mo yan guys ng uh, money magnet oil. Kahit san, konti lamang po na money magnet oil guys, ipunas mo dito sa loob po. Punas ka dito ng money magnet oil. Ayan. And then, pagkatapos nung napunasan yan guys, ayan, malinis na malinis na yung sapatos mo. Next na gagawin ninyo po, maglagay po kayo ng iyo pong cinnamon powder po sa iyong kanan na kamay. So, dito po sa kanan. Ayan po. Ito po guys. Ito po ang ating cinnamon powder. Ang gagawin po ninyo sa cinnamon powder guys, mag-wish ka ng taimtim dito. Magdasal ka guys, manalangin ka, manalig ka na ito po, magdala po sa iyo ng swerte ito. Ito pong paraan na ito, ito po ay maglutas, uh, magiging, um, uh, magiging paraan ito para mabilis mong masolusyonan kung mayroon kang hinahanap na mga, hinaharap na mga dapat solusyonan. And then pagkatapos nito guys, kunin mo po ang iyong sapatos po. Ang dalawang sapatos po, ang kaliwa at saka yung kanan nyo. And then lagyan dito sa loob, kunti lamang cinnamon powder guys. Ayan, cinnamon powder po dyan, maliit lang na amount. And then ganun din ang isang sapatos po ninyo. Ito po, so dalawang sapatos po ang nilagyan natin. Ayan. So pagkalagay ninyo po ng cinnamon po dyan sa loob, hayaan ninyo guys na medyo konti lang, hindi naman kailangan madami, okay? So ang gagawin po ninyo dito, ang gagawin po ninyo, mag-wish kayo ng taimtim. Hawakan po ang dalawang sapatos na ito and then mag-wish kayo ng taimtim. Gawin ninyo po guys, banggitin mo muna yung pangalan mo ng seven times. Balik-balik mong banggitin ang iyong pangalan, seven times po. Pagkatapos po ang iyong pong wishes. I am a money magnet. Money magnet. I am a money magnet. Money come to me. Everywhere I go, I Uh, I have a money. I get a money. I win. Guys, pwede pwede po. I am a money magnet. Lahat na pupuntahan ko, suswertihin ako. I claim it, I claim it, I claim it. Ayan, guys, balik-balik mo yung banggitin. Pagkatapos po, suotin mo na yung sapatos mo. Pag kayo'y umaalis ng bahay, hakbang ka guys ng tatlong hakbang. Paglabas mo ng pintuan, one, two, three, tayo ka, mag-wish ka uli. Uh, mag-wish ka, uh, i-focus mo yung isip mo, i-focus mo sa universe. I believe the universe na magkaroon ako ng uh, success sa aking lakad ngayon. Kung ito'y gagawin mo para makapagbenta ka ng bahay, mag-focus ka guys. Na magkaroon ako ng sale sa araw ito. Kung ito man po'y gagawin mo para mananalo ka sa loto, ganito pong gagawin mo. Mananalo ako sa loto na aking tatayaan ngayon. Ang numero na aking tatayaan, ito po ilalabas sa draw. I claim it, I claim it, I claim it. Mananalo ako, mananalo ako. So, tapos guys, tatlong hakbang, tayo, yan, lumakad ka na. Huwag ka nang lumingon, diretso na yung lakad mo. Okay po?
So, pagkatapos guys, pagka-uwi mo ng bahay, ang gagawin niyo po sa sapatos niyo po, ito, um, ilagay mo lang sa tabi guys, and then pagka kinabukasan, linisan mo siya, pwede mong gawin uli yung process na yan. So, every time na lumabas kayo ng bahay, alis kayo, ganyan ang gagawin po ninyo. Yan po, magdala po yan sa inyo ng success, tagumpay sa iyong mga lakad. Kaya guys, kung gusto mo makaahon, diretso, mabilis ka makaahon sa sitwasyon mo na yan, gawin niyo po ang paraan na ito. Isang simple na pampaswerte pero magdala po sa inyo ng tagumpay at yaman po sa iyong mga uh, gagawin araw-araw. Ito po ay magdala po sa inyo ng katuparan sa iyong mga pangarap sa buhay. Kaya guys, wala pong makapagsabi sa parang ito, isa kang mananalo sa lotto. Okay? So walang makapagsabi na sa pamamagitan nito, makuha mo kaagad yung gustong-gusto mong pangarap sa buhay. Kaya huwag mo nang hintayin na mapatagalan pa. Igawin mo na ito ng maayos. Kaya guys, no, ayan, sana po isa kas matulungan sa ating uh, gagawing topic ngayon, ginawang topic ngayon. At kung kayo po pinalad, bumalik po ako kayo sa video na ito. Guys, pasensya na po, medyo namaos tayo. Bumalik po kayo sa video na ito and then mag-comment uh, po kayo. Masaya po akong mabasa po yun. And then ipipin ko po yung message ninyo. Okay po? So ayan, maraming maraming salamat guys. God bless sa inyong lahat. At kung kayo po ay may makakilala po na naghahanap po ng trabaho, naghahanap ng uh, uh, online business or extra income, uh, yan, ibigay niyo po ang aking messenger. Mayroon kasi akong online business na pwede ko siyang turuan magnegosyo. Okay? Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo lahat. At kung sa tingin po ninyo, nagustuhan po niyo ang ating topic ngayon, like, share, subscribe na rin po kung hindi pa kayo nakapag-subscribe. Don't forget to hit the bell button for notification para ma-notify ka sa mga next nating mga videos. Thank you so much. God bless po. Bye-bye guys. Bye!